Magandang tanghali po. Ayan po yung project ni John John, oh. Yan po, dyan po. Nalagyan na po siya na kapag-install na po ng wallpaper. Ito. Andito po yun. Yan, tapos na po install ni John John ng wallpaper. Tapos andito na po siya sa dulo. Malapit na po siyang matapos eh. Happy Sunday po pala. Sunday po kasi ngayon, kaya wala po ibang tao dito. Kami lang po mag-asawa. Ayan. Diyan na po siya gumagawa. Yan na po ang natapos niya. Ayan. Doon po. Tapos na po yun doon sa dulo. Itong ilalagay po kasi nila dito, marmol eh. Yan po, marmol. Hindi pa po tapos. Hanggang doon sa taas. Yan po, tiles po yan. Ito, wallpaper. Ayan. Ingat ka, be. Mataas pa naman. Doon. Tapos yan po hanggang mamaya po yan doon. Tapos yung kabila po side, bukas na po yan. Ibalik namin bukas. Dito. Itong poste, di pa po alam kung kailan po pag-i-install ng wallpaper. Yan, bukas po yung gagawin bukas. Itong kwarto, kasunod araw pa po. Ano? Marami na pong ano dito eh. Pag-i-install ng wallpaper. Kaya araw-araw na po kaming may gawa dito. Ito. Yung kabilang kwarto po na pag-install na po ni Junjun ng wallpaper nakaraang araw. Dalawang araw po kami hindi pumasok kasi kami pong dalawa sumabay po sa lagnat. Magkasabay po kami dalawa eh. Trangkaso kami dalawa. Hanggang ngayon, meron pa rin po akong lagnat. Eh, pinipilit kang pumasok. Kasi walang pampadalang pagkain ng aking mga anak. Pag hindi nag-install. Ano? Isa. Tapos pagkatapos itong isa, paglalagyan, uuwi na kami. Balik na lang kami bukas. Tingnan niyo po. Ano po? Ang kisame. Ang ganda ng kisame nila dito. Tapos yun oh, yung gate.
Entrance. Tapos may posting bilog. Ewan ko bakit may bilog to. Tapos doon sa kabila, may bilog din.
Laway tayo.
Ha? Hindi sana kami papasok ngayon eh. Kailan, 2 araw kami walang pasok.
Ano yung makita? Anong araw lang tayo?
Wala kaming kikitain kapag hindi pumasok. Malat ang boses ko ngayon. Malapit na kami uwi. Ayan po, natapos na po ni Junjun. Ngayon, magliligpit na po kami. Kasi uwi na po kami. Dahil masama ang pakiramdam ni ako. Naawa yung aking boss. Bukas naman yung iba. Para makarami-rami. Ang ganda. Ganda talaga. Oh. Ayan, nagliligpit na yung isa. Tulungan ko na magligpit para makauwi na rin kami. Ayan na po. Uwi po muna kami. Bukas na po uli. Uwi muna kami. Ayan pa. Oh. Oh. Diba? Lalagyan namin. Kinalagyan na. Naistura na to. Ah. Ito. Malaki-laki rin to. Yan dun. Itong hallway. Hallway papuntang CR at kwarto. Ito na kami. Uwi na po kami.
Mga kamix, maaga po tayo uuwi ngayon. Kasi ngayon po ay linggo. Pumasok kami, gawa ng dalawang araw kasi kami hindi nakapasok. Biyernes saka Sabado, kaya sinamantala namin yung linggo. So yun mga kamix, alas 4 na, uwi na tayo. Hindi na tayo mag-OT.
Tara na. Saka na tayo mag-OT pag medyo maganda-ganda na ang pakiramdam.
Bye-bye!
Bye-bye.